Kilala rin bilang Nagal camphor o Blumea balsamifer, ang sambong ay popular na herbal plant sa Pilipinas dahil sa angkin nitong benepisyo. In Asian countries, ang dahon ng sambong ay ginagamit bilang medicinal herb at tsaa dahil mayaman ito sa essential nutrients na nagbibigay lunas sa mga sakit. Narito ang ilan sa mga sakit na posibleng mapagaling ng sambong. Number 1, kidney stones. Ang kidney stones o urolithiasis ay isang uri ng sakit kung saan may namumuong hard deposits ng minerals at salts o calcium oxalate crystals sa loob ng kidney. Maaari itong maiwasan sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming tubig, pagkonsum ng balanced diet, at pagkain ng mas kaunting asin o maalat na pagkain. Kung mayroon kang kidney stones, posible ring makatulong sa iyo ang pagkonsum ng sambong. Ayon sa pag-aaral, ang katas ng sambong ay nagpapakita ng anti-urolithiasis effects na makakatulong para lumiit at maiwasan ang pamumuo ng calcium oxalate crystals sa iyong kidney. Mayaman ito sa terpenoids tulad ng camphor, cineol, borneol, caryophyllene at 4-terpineol na may diuretic at antibacterial properties. Kaya ang mga terpenoids na makukuha sa sambong ay maaaring magamit na medicinal treatment para sa urinary tract diseases, kagaya ng kidney stones. Number 2, liver diseases. One of the top benefits ng sambong ay kaya nitong i-promote ang diuresis. Also known as water pills, ang diuretic ay makakatulong upang bumaba ang fluid build-up sa iyong katawan. Ang katas ng sambong ay nagtataglay ng glycosides na may diuretic effects at nagpo-promote ng urination o pag-ihi. Sa katunayan, mayahambing ang epekto ng sambong sa thiazide diuretics, ngunit hindi ito nagdudulot ng pagkawala ng potassium sa katawan. Dahil dito, ang sambong ay maaaring gamitin para maalis ang nakakapinsalang toxins mula sa iyong katawan. Piniprevent nito ang hepatitis, acute liver failure, at pagkasira ng liver function. Ang methanolic compounds na taglay ng sambong ay maaari ring makatulong upang maibsan ang cancer sa liver. Ayon sa Food and Drug Administration, ang sambong ay effective na panlinis sa liver. Kaya naman posibleng makatulong ang sambong upang malunasan ang sakit sa bato. By the way, sana masuportahan mo ang aming channel by subscribing. Number 3, edema. Ang edema o manas ay isang uri ng swelling condition kung saan nagkakaroon ng pamamaga sa ilang bahagi ng katawan. Also known as fluid retention, ang edema ay nagdudulot ng fluid build-up o pananatili ng tubig sa tissues o cavities ng iyong katawan. Ito ay karaniwang nakakaapekto sa braso at binti, lalo na sa bukong-bukong. Buti na lang, ang sambong ay siksik sa terpenoids na nagsisilbing diuretic agent. May kakayahan itong i-promote ang frequent urination o madalas na pag-ihi. As a result, makakatulong ang pagkonsum ng sambong para maalis ang excess fluid sa iyong katawan. Posible rin itong makatulong upang malunasan ang edema Kaya ang regular intake ng sambong ay maaaring makatulong sa mga taong madalas makaranas ng pamamanas sa katawan. Number 4, ubo, sipon at lagnat. Matagal na rin ginagamit ang sambong sa Pilipinas at ibang parte ng Asia bilang traditional na gamot para sa ubo, sipon at lagnat. Ang sambong ay isang aromatic herb na nagtataglay ng bioactive compounds tulad ng flavonoids, phenolics at terpenoids. Mayroon itong high concentration ng phytochemicals kagaya ng esters, organic acids at sterols. Ang mga nasabing compounds ay nagpapakita ng expectorant properties na makakatulong upang maalis ang plema sa respiratory tracts. Napatunayan din na may antimicrobial, antioxidant at anti-inflammatory properties ang sambong. Maaari itong makatulong upang malunasan ang ubo, sipon, sinusitis at sore throat. Maliban dito, ang sambong ay nagtataglay ng menthol na may kakayahang pababain ang temperatura ng iyong katawan. Pwede itong gamitin bilang panlunas sa mataas na lagnat. Ginagamit din ang sambong bilang natural food preservatives sa pharmaceutical industry para maboost ang immune system at maiwasan ang mga nasabing sakit. Number 5, inflammatory diseases. In addition, ang sambong ay posibleng makatulong sa mga taong may inflammatory-related diseases. In Southeast Asia, ang sambong ay karaniwang ginagamit bilang traditional na panlunas sa muscle pain at arthritis. Mayroon itong antispasmodic at anti-rheumatic effects na maaaring makatulong para maibsan ang symptoms ng inflammation at pamumulikat ng kalamnan. Ang sambong ay siksik sa phenolic compounds na flavonoids tulad ng apigenin, isorhamnetin, kaempferol, luteolin at quercetin. Ito ay nagsisilbing antioxidants na makakatulong upang mapigilan ang formation ng free radicals na nagdudulot ng inflammation. Ang flavonoids na taglay ng sambong ay mayroon ding anti-inflammatory properties na maaaring makatulong upang maibsan ang sintomas ng inflammatory arthritis kagaya ng rheumatoid arthritis at psoriatic arthritis. Pwede rin itong gamitin para gumaling o maiwasan ang muscle pain at joint damage. That's why makakabuti ang pagkonsum ng sambong sa mga taong may inflammatory diseases kagaya ng arthritis, diabetes at allergies. Number 6, cancer. Gaya ng nabanggit kanina, ang sambong ay mayaman sa antioxidant compounds. Mayroon itong flavonoids, phenolics at terpenoids na may antioxidant properties. Maaari itong makatulong upang mapigilan ang pagdami ng free radicals na nagdudulot ng chronic diseases, kagaya ng cancer. May kakayahan itong pigilan at labanan ang pinsalang sanhi ng free radicals.
Pinuprotektahan din nito ang iyong cells para makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit. Ayon sa mga pag-aaral, ang flavonoids na taglay ng sambong ay napaka-effective laban sa carcinogens, mga organism o agent na nagdudulot ng cancer. Ang dahon ng sambong ay nagtataglay din ng anti-inflammatory properties na kailangan sa treatment at prevention ng cancer. Kaya naman ang sambong ay posibleng magamit bilang panlunas sa cancer o di kaya ay para bumagal ang progression nito. Number 7, stomach problems. Kung mahina ang iyong sikmura o di kaya ay madalas kang mahirapang tumunaw, ang pagkonsum ng sambong ang posibleng sagot sa iyong problema. Isa sa benepisyong hatid ng sambong ay kaya nitong patayin ang bakterya at iba pang microbes. Dahil siksik ito sa phenolic compounds, ang sambong ay nagtataglay ng antimicrobial properties na posibleng makatulong upang gumaling ang stomach problems na sanhi ng microbes. Maaari itong magbigay lunas sa bacterial gastroenteritis at dysbiosis o imbalance ng microorganism sa katawan. Ang sambong ay maaari ring gamitin para maibsan ang mga impeksyon sa tiyan na sanhi ng microorganism, kagaya ng Campylobacter at Helicobacter pylori. Pwede ring gamitin ang sambong bilang panlunas sa diarrhea. Kaya nitong labanan ang bacterial infections, parasites at viruses na nagdudulot ng diarrhea. May anti-inflammatory effects din ang flavonoids na makukuha sa sambong, so makakatulong ito upang maibsan ang stomach problems. Number 8, skin problems. Bukod sa stomach problems, ang sambong ay posibleng magamit upang gumaling ang iba't ibang problema sa balat. Ito ay nagtataglay ng sesquiterpenes tulad ng blumins at sambogenone na makakatulong upang gumanda ang skin penetration. Maaari rin itong magamit bilang panlunas sa acne at skin inflammation. Punong-puno rin ng flavonoids ang sambong, kagaya ng blumetin, luteolin, quercetin, rhamnetin at tamarixetin. Ang mga nasabing compounds ay nagsisilbing antioxidants na nagbibigay proteksyon sa iyong skin mula sa ultraviolet radiation at free radicals. Moreover, ang oil extract ng sambong ay nagtataglay ng borneol, isoborneol, camphor, caryophyllene, eugenol, guaiol at terpineol. Dahil dito, maaaring makatulong ang sambong para gumaling ang skin infection na sanhi ng bakterya at fungus. Pinopromote rin ng sambong ang mas mabilis na paggaling ng sugat sa pamamagitan ng pag-boost ng collagen production at tissue formation. Number 9, hypertension. Alam mo ba, posible ring makatulong ang sambong sa mga taong may hypertension o high blood pressure. Ito ay isang medical condition na maaaring magdulot ng heart disease, stroke, at myocardial infarction o heart attack. Gayunpaman, ang hypertension ay pwedeng i-regulate sa pamamagitan ng pag-inom ng antihypertensive drugs tulad ng diuretics. Inaalis nito ang excess salt at fluid mula sa iyong katawan.
Pinopromote rin ito ang paglapad ng blood vessels para ma-relax ito at bumagal ang heartbeat. Fortunately, ang sambong ay nagtataglay ng glycosides, isang uri ng diuretic agent na nagpo-promote ng urination. Maaari itong makatulong upang maiwasan ang mga komplikasyong sanhi ng high blood pressure. Napatunayan din sa mga pag-aaral na kayang i-prevent ng sambong ang kidney at liver diseases na nagko-contribute sa hypertension. Pakuluan lang ang 6 na dahon ng sambong sa 2 tasang tubig at inumin ito upang maiwasan ang high blood pressure. Number 10. Mga sakit na sanhi ng bakterya, fungus at parasite. Aside from that, ang sambong ay posibleng makatulong upang gumaling ang iba't ibang sakit na sanhi ng bakterya, fungus at parasite. Ang compounds na matatagpuan sa sambong tulad ng camphor, flavonoids, phenolics at terpenoids ay nagtataglay ng antibacterial, antifungal at antiparasitic properties. Sa Thailand, ginagamit ang dahon ng sambong bilang panlunas sa sakit ng tiyan at ubo, pati na rin pantaboy ng parasites. Pwede ring i-apply ang dahon nito sa dermatitis at sugat sa balat. Ginagawa ring tsaa ang dahon ng sambong para maibsan ang gas colic na sanhi ng bakterya at intestinal parasites. Ang sambong ay posibleng makatulong para malunasan ang skin at lung infections. May kakayahan din itong labanan ang E. coli, salmonella at cholera. Kaya ang pag-inom ng sambong tea ay makakabuti upang makaiwas ka sa iba't ibang klase ng sakit at impeksyon. Paano gamitin ang sambong? Pwede kang pumitas ng dahon nito at i-prepare ito base sa iyong paggagamitan. Pwede mo itong pakuluan at gawing tsaa. Ang dahon ng sambong ay pwede mo ring dikdikin at ipahid sa sugat o parte ng iyong katawan na namamaga. Kung mayroon ka namang UTI o urinary tract infection, pwede kang uminom ng sambong tablet. Pero bago ka gumamit ng sambong, mainam na kumonsulta muna sa doktor para malaman ang tamang dosage na iyong iinumin, lalo na kung mayroon kang health condition o iniinom na ibang medication. Additionally, ang sambong ay maaaring magdulot ng ilang side effects, kagaya ng allergies at skin irritation. Although ito ay kinukonsider na generally safe para sa karamihan, dapat itong iwasan ng mga buntis at nagbe-breastfeeding upang makaiwas sa side effects.